Kumusta ang bawat isa? Naway magbahaginan kayo ng kapayapaan. Ako'y nagagalak sapagkat ang aking mga anak ay muli na namang nagtipon sa aking tahanan. Tahanan na ating tipanan. Makipagtipan kayo sa akin. Ipapaalala ko sa inyo na tayo ay may tipanan. At ang nakikipagtipan sa akin ay lagi kong hahanapin. Kaya't kayo, ako'y palaging naririto. Lagi akong maghihintay sa aking mga anak. Sapagkat nais kong makita sa inyo ang inyong mga ngiti, ang inyong pag-indak ng sabay-sabay, at ang inyong pagpalakpak. Ang tahanang ito ay aking pinili bilang ating tipanan, sapagkat ako'y nangungusap sa inyong lahat. Dito ako naghahayag ng mga mensahe na dapat ninyong sundin at tupdin. Dito ako naghahayag ng aking kalooban upang kayo ay makasunod ng mayroong tipagan. Mga anak, ako ang Diyos. Ako si Yahweh. Ako si Yahweh. Ako si Yahweh. Ako si Yahweh. Naway ang pangalang iyan ay hindi ninyo makalimutan, sapagkat iyan ay nakalimbag sa bahagi ng inyong mga katawan. Tandaan ninyo, ipinagkaloob ko ang pangalang iyan para huwag ninyong makalimutan, para ako'y kasakasama ninyo saan man kayo pumaroon. At ang pangalang iyan ay inyong ipapakilala saan man dako kayo pumaroon. Mapalad kayo sapagkat bago pa man darating ang anak ng Diyos, ang pangalan ko'y naitatak na sa inyong mga noo, upang kapag dumarating ang inyong kalaban, ang pangalang iyan ay magniningning sa sanlibutan. Ngunit nais kong ipa- ipaalala sa inyo, magniningning ang pangalang iyan kung kayo'y puno ng pag-ibig at kapakumbabaan. Ang humahayo sa aking pangalan ay dala ang pag-ibig. Ang humahayo sa aking pangalan ay buo ang pag-asa na madadala niya ang pag-ibig sa sanlibutan. Kaya't aking mga anak, kayo sa inyong pagkakaisa, ako'y na, nasa inyo unahan. Ako ang siyang mangunguna sa inyong mga lakad at laban, upang kayo ay hindi mapahamak at patuloy niyong magawa ang inyong mga tungkulin. Bawat isa sa inyo ay aking pinili upang pagkalooban at pag, pagpahayagan ng aking mga gawain. At ang bawat isa sa inyo ay mayroong tungkulin na dapat ninyong gampanan. Kaya't lagi ninyong aalalahanin at hahawakan ang inyong mga puso kung ang tungkulin ba ninyo ay inyong nagagampanan ng buong pag-ibig at buong katapatan, sapagkat akong si Yahweh ay nananahan sa inyong kalooban. Kaya't kung kayo ay nakagaganap ng buong buo sa inyong tungkulin, ako'y nagpapasalamat sa inyo, aking mga lingkod. Pinasasalamatan ko ang inyong pagsunod ng buong kapayapaan at ng buong kagalakan. Muli, ako si Yahweh, ang Diyos na nagpakilala sa inyo. Ako si Yahweh, ako ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ako si Yahweh ang nagbibigay ng buhay at kalakasan, gayon din ng inyong kaligtasan. Nawa matamo ninyo ang tunay Na pagdidinig at paglilingkod. Maraming salamat sa inyo.
Praise Yahweh.